For today's video, mga tol, magluto naman tayo ng pork recipe na alam naman natin na masarap, di ba? Igado nga pala, mga tol, tara, let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode series natin, mga tol. Episode 46, Igado. Liempo nga pala ang gagamitin natin na karne dito, mga tol. Hiniwa ko lang siya, tol, ng bite size. Pero pwede ka naman gumamit, tol, ng kasim o kaya pigi na part ng baboy. Tapos meron din pala tayong pork liver, mga tol. Ganun din lang yan, tropa. Hihiwain lang natin ng bite size. Pag okay na yan, tol, set aside muna natin yung ating pork liver. Tapos punasan natin ng bahagya yung ating sangkalan. Tinimplahan ko lang pala, tol, ng paminta pati toyo yung ating pork liempo. Mix, mix, mix lang natin yan, mga tol, hanggang kumapit lang yung ating pampalasa doon sa ating karne. Tapos, tol, hayaan lang natin nakababad ng at least 30 minutes. Simulan natin maghiwa ng ating mga aromatics, mga tol. Syempre, sibuyas muna tayo dyan. Syempre, tol, huwag natin kalimutan yung lagi niyang partner, yung bawang, mga tropa. At ayun na nga, mga tol, may nagpapabati na naman sa atin. Binabati ko nga pala si Rose Ann ng Taguig City. Pati nga pala si Miss Arya ng taga Canada. Pati nga pala, tol, si Boss Erwin Tanazana ng taga Cavite. Bali, tol, binalatan ko na pala yung carrots tapos in-slice lang natin ng ganyan, tropa. Tapos, tol, gayatin natin ng parang pampansit. Okay na okay na yan. Next natin, tol, yung bell pepper na pula. Medyo mahal lang ang bell pepper ngayon, mga tol. Umaabot yan ng 30 pesos, ganyan kalaki lang. Pero eh man na, basta, tol, may bell pepper, okay na yan. Tapos, tol, hiwain lang natin na parang ginawa natin sa carrots kanina. Tapos meron din tayong green peas, mga tropa. Gisantes pala ang Tagalog yan, mga tol. Tapos syempre, paghiwalay na natin yung green peas dun sa liquid part. Tapos yan, tol, sisimulan natin maggisa ng ating aromatics. Bali, mga tol, ito pala sarili kong version ng pagluto ng igado. Kaya ko lang naman, tol, kung paano magluto yung mga authentic Ilocano. Pero, tol, syempre sariling version ko nga eh. So ayan, mga tol, naggisa lang ako ng bawang pati sibuyas. Tapos ihalo na rin natin yung marinated natin na pork liempo. Naglagay na rin pala ako ng tubig, mga tol, yung level lang nga para pampalambot dun sa ating karne. Isunod na rin natin, tol, yung carrots pag medyo malambot na yung ating karne. Tapos ilagay na rin natin yung red bell pepper natin, mga tol. Sabay-sabay na yan, mga tol. Ilagay na rin natin yung green peas natin. Yun, gisantes. And lastly, mga tol, ihalo na rin natin yung ating pork liver. Naglagay rin nga pala ako ng isang kutsarang suka para balance sa balance yung lasa ng ating igado. At ayun na nga, tol, pag umabot ka sa part ng video na to, paki-comment down below naman kung saan parte ng mundo o parte ng Pilipinas para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Another dish na naman tayo, mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Best partner talaga pag may kanin yan, tikiman time.
Yun, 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 yun. Tol, tikman natin luto kong igado. Siyempre, tol, best part talaga pag may, ano, di ba? Rice. So, ayan, tol, nag-prepare na ako ng kanin. Ayun, di ba? So, titikman natin yan, tol. Kung solid ba, kung ang lasa. Yung sarsa pa lang, tol, dalin-dali. Samahan pa, tol, ng ano, atay ng baboy. Tapos ayun, tol. Nyarap!